Hello, good morning. Ayan, pasyal-pasyal muna uli. Oh, wala na. Oh, tapos na. Oh, gala-gala tayo rito. Sa itik na mauuwi. <laughs> Paitik na natin. <laughs> Nahina ng ano rito. Puta na, lumubog pa. Kalalim ng tubig. Oh. Lubog yung bota ko eh. Doon sa palayan. Oh, eh dito lubog. Kangkong tumubo ah. <laughs> Kalalim ng ano, maapaw. Putek, dandahan tayo. Ala, sige. Uwi na muna tayo. Wala muna sayaw-sayaw, di makasayaw. Dandahan tayo at baka matalbak tayo rito. Ayan. Oh. Ito yung mga pogi. Ano ba? <laughs> Wala na mga aanihin.
Naririnig ko yung mga pogi.
<laughs> Wala. Wala nga aanihin. Puta na, iitik ko na lang. Ayop na.
Benta mo sa itik.
Ganun na lang.
Presyo mo sa itik.
Matatalo ka na pag ipa-harvest.
Eh, kasi pag iiwan sa harvester, karyada, kain.
Wala na yun. Itik na lang yun siya.
Yung kanila dyan, oh. Eh, ilang araw na silang gumagapas, eh, sinasakay sa bangka, mamayang hapon, didiitin din ang aliw.
Tiger. 18 nga lang daw nakuha dyan, sabi sa akin ni Luis.
Ay, yung maluwag na, ano.
Hindi naman alagaan yan eh. Hindi naman tinatabaan yan eh.
Okay. Ayan oh. Yung mga katabing ano ko, bukid. Puro malulungkot kami rito. <laughs> Oh, eto naman to, pasulpot-sulpot lang. <laughs> Oh, sige. Ciao muna, ciao.